Hello po, mga kababayan, this is Nancy Bicolana. Balik po tayo. Gusto ko lamang pong pag-usapan ito. Siguradong nakita nyo na ito sa video or kumalat na yan. Ito pong nasabi na bulgar po ni Senator Bato kung sino talaga, kung sino ang nasa likod at sino ang gumastos sa pagkuha kay Tatay Digong. Pag-usapan din po natin itong memo or statement na ipinalabas ni VP Sara kasi nga po medyo talagang hindi niya nagustuhan ang nangyaring pagbisita or ang welfare check daw po kay Tatay Digong. Basahin muna natin yan and then punta tayo po tayo sa video ni Senator Bato tungkol dyan sa ano, kung sinong nasa likod ng pagpundo sa pagkuha kay Tatay Digong. Ito pong welfare check po na ito, medyo nakakaduda. Basahin po muna natin ito. Bakit ko ba nasabing nakakaduda? Eh, si VP nga, Sara nga po, nagdududa siya eh. Kasi ganito nga po, basahin natin ha. Basahin natin. Ito po. Statement po ito ni VP Sara, Vice President of the Philippines. Ito po, 24 September 2025. Ito po ang sabi. Sabi niya po, "I have received disturbing information from Malacañang that a report about former President Rodrigo Roa Duterte was submitted to President Ferdinand Marcos Jr. by the Philippine Embassy in The Hague. The officials entered the detention unit under the false pretense of conducting a welfare check and interviewed FPRRD. The said officials clearly abused the rule of the detention unit concerning consular visit." Sabi pa niya dito, "Since the month of March, there has always been at least a family member or two that visit former President Duterte almost every day precisely to guarantee his well-being and humane treatment. The permission given by the ICC in allowing the agents of the very government that abducted President to intrude upon him without seeking permission from family members who are in The Hague places his life and safety in imminent danger."
Sabi po dito, if such sham welfare check are allowed to continue, then the ICC and the Philippine government must be prepared to answer fully and directly for any harm that comes to former President Duterte, including, should the worst happen, his death in custody as a direct result of this intrusion, the false pretense of conducting a welfare check. These are nothing but orders of President Marcos disguised as consular function, and we strongly object to such visits. FPRRD does not need you. Our family will take care of him. Sabi pa niya, President Marcos should know that we have several overseas Filipino around the world detained, distressed, abandoned, or neglected, who have not had the benefit of a single welfare check from the Philippine government. They need you, but you have failed them. Oo naman po, mga kababayan, trabaho naman po talaga ng Philippine Embassy, yung consular visit nila, yung welfare check nila, ginagawa naman talaga nila yan. Pero mga kababayan, mahigit na pong 6 na buwan doon si Tatay Digong. Bakit all of a sudden, biglaan na andun kayo? Ang problema pa po, according dyan, hindi kayo nagpaalam sa abogado man lang or sa pamilya especially. Ano po yung welfare visit na yon? Welfare check na yon? Sikreto? Mga kababayan, alam naman natin ang ibig sabihin ng welfare check. Katulad na nga po ng sinabi dyan sa baba, marami po tayong mga kababayan nakadetain. Walang kamag-anak, walang abogado, walang nagbibisita. Kompleto po niyan si Tatay Digong. Anong welfare check po ang gusto ninyong gawin? At bakit po hindi nagpaalam? Di umano, sabi sa ano, binasa lang natin, di ba? So mga kababayan, hindi po natin masisisi si VP Sara dyan. Kasi nga po, sabi nga niya, yung bakit daw po yung gobyerno na nag-surrender sa kanya, kumbaga, yung kumuha sa kanya, ay pupunta doon para bisitahin siya. Hindi ba? Sabi nga po ni Senator Marcoleta, nagkaroon kasi ng parang privilege speech itong si tatlong sila, Senator Bato, Senator Bato nga, mangiyak-ngiyak pa habang binabasa niya yung kanyang statement. Senator Bong Go, at nagtanong itong si Senator Marcoleta, i-upload ko na lamang po yun kung hindi pa po ninyo napanood. Kasi mga kababayan, nag-aalala po sila dahil nga po, once again, sabi nga ni Senator Marcoleta, kung ikaw ang nagbigay ng sakit mo o ng karamdaman mo o ng sama ng loob mo, tapos ikaw pa rin ay bibisitahin ng taong nagbigay sa iyo ng sama ng loob, ng taong ng gobyernong nag-surrender sa iyo, iyon ang bibisita sa iyo. Kaya nga po, pinaghihinalaan nila ito, ano bang ginawa ninyo, anong gagawin ninyo? Kung malinis po yan at maayos, bakit po hindi nyo man lang ipinagpaalam? Nakita nyo naman, laging may tao doon. Laging may bumibisita doon. Bakit palihim pa? 'Di ba? Kahit po sabihin nila, at alam naman natin na trabaho po talaga nila yan ng Philippine Embassy, ng kung saan man sila nakadestino, yung kanilang consular visit, 'di ba? Yung well check, yung welfare check, 'di ba? Trabaho po ninyo yan. Ang kaduda-duda nga lang, bakit pasikreto pa? 'Di ba? Pasikreto pa. Alam niyo mga kababayan, talagang na parang nag-init talaga ang damdamin ko nung makita ko yun. Na bakit kung maayos, kung maganda po ang intensyon ninyo, bakit kailangan pong itago ninyo? Bakit kayo lamang ng IC at ng Philippine government ang nag-usap para gawin yung ginawa ninyo? Tanong lang naman, bakit? Ngayon ko in-interview ninyo si Tatay Digong, sinabi na nga po na malilimutin na siya eh. 80 years old na po siya. Baka natural po yun. Kasi ang sabi po ni Senator Bato at kahit na po si Senator Bong Go, bago nyo pa man yan inalis, nagkakaroon na po siya ng malilimutin na talaga. Meron pa nga pinaalala si Senator Bato. Naalala daw ba ninyo nung dinala yan sa Senado? Halos paulit-ulit na siya sa sinasabi niya at parang nalilimutan na niya yung mga pangyayari. So ngayon, parang kinuha ninyo yung taong wala naman talaga sa, talagang hindi na masyadong nasa kanyang sarili. So napakawalang hiya talaga ninyo. Di ba? So ngayon, kung in-interview ninyo po si Tatay Digong doon, Ay paano kung nagsabi siya ng bagay na hindi naman niya ibig sabihin na yun ang gusto niyang sabihin? Kung kasi minsan mayroon kasing mga ganyan na hindi na alam ang sinasabi din. Kaya kayo, talagang yung evil talaga kayo. Para sa akin, kung maayos ang intensyon ninyo, ano po bang mawawala kung isabihin nyo man lang sa kanilang pamilya? Actually, papakita ko po sa inyo itong very short na yung may, nag-live kasi si Attorney Trixie. Nandoon si Tio Moreno. Meron siyang kaunti lamang na sinabi, update kung anong sinabi ni Attorney Kaufman.
Daw ng humba.
Pala to.
Ah, o, di ba?
Guys, just an update. Attorney Kaufman is completely aware of the statement of VP Sara earlier. However, the previous visits daw of the consulate is coursed through the defense of Tatay Digong, but at this time, he was not informed about the visit.
Oh my God.
So, meaning to say, ngayon daw, naghanap siya ng legal avenue because it's an invasion of someone's privacy, Digong's privacy daw.
Wow.
Kasi the visit came right after the announcement of the indefinite adjournment.
Oo.
Ang indefinite adjournment ba, attorney, yun ba yung walang specific time na, for example, na-postpone pero walang specific time to reconvene or buksan ulit ang
Yes. Yes.
So yun lang po, mga kababayan, yung may nagkukwentuhan na sila tungkol dun sa tinatawag nilang indefinite adjournment. Sabi ni Tio Moreno, update daw po, si Attorney Kaufman ay aware sa statement ni VP Sara. Yun daw kasing dating consular visit, I think yun po yung unang, yun yata ang tinutukoy niya, yung unang-unang pagdating ni Tatay Digong doon sa IC, doon sa The Hague, nung ilang araw, meron nagkaroon doon ng consular visit po ba? Yun lamang ang nangyaring bisita. Everybody was aware. Attorney Kaufman was aware. They went through the defense lawyer. So alam nila lahat yan. Pero ito daw pong nangyari na pagbisita ay hindi alam ni Attorney Kaufman. Kaya nga, di ba? So, kaya nga sabi niya, anong sabi niya, naghahanap sila ng legal something kasi daw po yun daw ay parang lumabas na invasion of privacy ni Tatay Digong. Punta po tayo dito sa Sino bang nasa likod? Pakinggan po ninyo to. Kahit si MJ Mondejar, parang sabi niya, "Ay, ngayon ko lang narinig yan ah." Oh, pakinggan po natin. Salamat po sa SMNI sa inyong news.
Well, we expect that to happen dahil they are moving heaven and earth, no? Para talagang madiin si Pangulong Duterte. Expected na natin yan. At kaya naman yan na depensahan ni Pangulong Duterte yung mga akusasyon na yan. Alam mo, yung mga ebidensya na yan, nakalap yan dahil yan sa pagsusumikap, no, ni Speaker Romualdez at ni Zaldy Co.
Ayan.
Sila talagang nasa likuran ng pagpatakbo ng investigasyon, pagpapapasok sa ICC dito sa Pilipinas. Kahit sinasabi natin na walang jurisdiction ng ICC, pero still sila ang nag-entertain. Doon pa nila pinapa-check-in sa hotel ni Zaldy Co, sa Midas Hotel sa Pasay. At lipat-lipat Manila.
Ay. Hotel pala yun ni Zaldy Co? Yung Midas Hotel? Ano daw? Sinabi niya nga dito. Ano sabi niya?
Ebidensya na yan, nakalap yan dahil yan sa pagsusumikap, no, ni Speaker Romualdez at ni Zaldy Co. Sila talagang nasa likuran ng pagpatakbo ng investigasyon, pagpapapasok sa ICC dito sa Pilipinas. Kahit sinasabi natin na walang jurisdiction ng ICC, pero still sila ang nag-entertain. Doon pa nila pinapa-check-in sa hotel ni Zaldy Co, sa Midas Hotel sa Pasay, at kung ilipat-lipat man nila ay sila po ang gumagasto. At yung mga tao na yan ay talagang with full may security na, full, maganda accommodation pa. At yung mga pulis na gusto nilang bumaligtad ay maraming offer po, unlimited po. At alam natin na ito pala, kaya pala ang dami-dami lang pera na para panghabol kay Pangulong Duterte, yun pala galing pala dito sa mga ghost projects na ito. Nakakalungkot po, nakakalungkot po. They are hinahabol nila yung taong nagtatrabaho lang para sa bayan at ang pangdidiinan lang ng husto gamit ang
Kaya pala naman. Di ba tinatanong nga natin noon, sino ang gumastos sa hotel, sa sasakyan, sa security? Pampered pa talaga sila? Hindi ba sila mga nangangalap ng ebidensya? Lahat halos sila, walang nakakaalam daw. Hindi ba sinasabi natin may mga intelligence funds kayo, hindi nyo alam na ito pala pinapasok na tayo, nangunguha ng information, kunyari hindi nyo alam.
Mga kababayan, ang dami po nila talagang ginawang kababalaghan sa ating bansa. Kaya hindi po maayos-ayos, ang dami po mga hayop, mga hype. It's YPE. <laughs> Mga hype. Hype talaga kayo. Diba? Biro mo, kung totoo man po na si Tatay Digong ay already medyo confused na noon pa man, bago pa nila kinuha, napakawalang hiya ninyo.
Ang ano, questionable. Questionable. So sige lang, everything will fall into its right place.
Opo, first time namin yung marinig na anggulo, Senador. Pero ito nakikita ngayon na nadidiin, na tinahanap sa Pilipinas si Congressman Zaldy Co at nag-resign sa pwesto si Speaker Martin Romualdez dahil nga sa matinding pressure. Ito ba'y para sa inyo poetic justice para po sa dating presidente ng Pilipinas?
Partially. Partially. It can be considered as poetic justice, pero hindi pa talaga total poetic justice yan dahil kulang pa, kulang pa.
Kaya mga kababayan, kahit si MJ, sabi niya ngayon lang niya narinig yan. Pero I am pretty sure po, alam ni, hindi po pipitsugin ang mga to. Dating PNP chief, dating presidente, now vice president pa, meron pang vice president. May mga military po yan, mga retired military. Sa akala ninyo, pababayaan yan. Sa akala ninyo, wala silang mga secret informant, mga intel dyan. Kaya alam nila, ulitin ko, kaya alam nila ang nangyayari. So mga kababayan, sa atin po, nakikiusap tayo, tayong lahat. Magtulong-tulong po tayo. Hindi po pwede na ito po ay ang bansa natin ay mapasailalim sa ganitong klaseng mga tao. Nagagawa silang palan kahit na po baka may magorgor pa yan. Baka mamaya magorgor yan or mawala ng buhay si Tatay Digong dahil sa ganyang ginagawa nila. Sa galit, siyempre. Alam naman nila. Sino bang nagbigay ng pasakit? Tapos pupunta ka doon, magpapa-welfare check ka? O, kumusta na ba? Anong gusto niyo malaman? Kung talagang concern kayo sa welfare ng ating Pangulo, ng dating Pangulo, iuwi nyo!